Kumusta mga bata? Magandang araw sa inyong lahat. Ako ay natutuwa na mabahagi ang isang napakahalagang paksa, ang pagbuo ng mga proyekto mula sa mga recyclable materials. Handa na ba kayo mga bata? Ang recyclable materials ay mga bagay na maaaring muling gamitin matapos sumailalim sa tamang proseso ng pag-recycle. Maaaring i-recycle ang parehong luma at bago ngunit hindi na ginagamit ng mga bagay tulad ng papel, plastik, salamin, metal, guma at kahoy. Halimbawa, ang mga lumang dyaryo, bote ng plastik, sirang kasangkapan at lata ay maaaring i-recycle at gawing bagong produkto tulad ng bag, paso, lalagyan o decoration. Malaki ang naitutulong ng pagre-recycle sa ating kalikasan. Nakakabawas ito ng basura sa mga tambakan, nakakatipid ng likas na yaman at nababawasan ang polusyon sa hangin, tubig at lupa. Sa pamamagitan ng pagre-recycle ng luma o sirang mga bagay, naiiwasan ang labis na pagkuha ng hilaw na materyales mula sa kalikasan, kaya't napapanatili ang balanse ng ating kapaligiran. Unahin natin ang mga kasangkapang panukat. Ang mga panukat ay ginagamit upang tiyakin ang tamang sukat at proporsyon ng mga materyales na ating ginagamit. Ang bawat kasangkapang panukat ay may kanya-kanyang gamit at bagay na dapat paggamitan. May dalawang uri ng sistema ng pagsusukat. Ito ay ang sistemang Ingles o English System o sistemang metric o metric system. Ang sistemang English ay ang lumang pamamaraan sa pagsusukat, samantalang ang metric system ang ginagamit sa kasalukuyan. Narito ang ilang kasangkapan sa pagsusukat. Eskwala. Ang eskwala ay isang kasangkapan sa pagsukat at pagmamarka na ginagamit upang makagawa ng eksaktong mga tuwid na linya, tamang sukat at tamang anggulo, partikular na ang ninety degrees angle o tamang anggulo. Karaniwan itong ginagamit sa paggawa ng mga proyekto sa kahoy, metal, guma, tela at iba pang materyales upang matiyak na tuwid at tama ang pagkakaayos ng mga bahagi. Pull-push rule. Ang pull-push rule ay isang uri ng flexible measuring tape na may kakayahang iurong at ibalik sa loob ng lalagyan nito.
Ito'y yari sa metal at may marka na panukat sa magkabilang tabi. Sa isang tabi ay metric system, millimeters, centimeters, at meter. Sa kabila naman ay English system na inches, feet. Karaniwan dito sa Pilipinas, may iba't ibang haba ng full push rule at ang pinakamahaba ay nasa sampung metro na katumbas ng tatlumpu't dalawang talampakan at siyam na pulgada. Zigzag roller. Ang zigzag roller ay isang nait ay isang natitiklop na roller na madalas ginagamit sa pagsusukat ng mahabang bagay. Ito yari sa kahoy na umaabot sa anim na pie o six feet ang haba. Meter stick. Ang meter stick ay isang matibay na roller na may sukat na isang metro. Ito ay karaniwang ginagamit ng mga mananahi sa pagsukat para sa paggawa ng pattern at kapag napuputol ng tela. Roller. Ang roller ay karaniwang ginagamit sa pagsusukat ng maliit na bahagi ng proyekto. Sa bawat gilid ay may sukat.
Caliper. Ang caliper ay isang instrumento na ginagamit upang sukatin ang panloob, panlabas, distansya at lalim ng isang bagay. Karaniwang ginagamit ito sa pagsukat ng maliliit na bagay.
Tape measure. Ang tape measure ay isang nababaluktot na panukat na ginagamit upang sukatin ang haba, lapad, o taas ng isang bagay. Karaniwan itong gawa sa metal, tela, o plastik at may mga markang nagpapakita ng unit ng sukat tulad ng pulgada at sentimetro. Karaniwan itong ginagamit sa mga mananahi. May iba't ibang uri ng kagamitan ang ginagamit para sa paggupit at pamputol ng iba't ibang materyales tulad ng kahoy, metal, plastik at iba pa. Narito ang ilang halimbawa. Unahin natin ang mga kagamitang mano-mano o hand tools. Lagari. May iba't ibang klase ng lagari tulad ng mga ito. Cross-cut saw. Para sa paggupit ng kahoy ng pahalang sa hilatsa ng kahoy. Rip saw. Ginagamit para sa paggupit ng paayon sa hilatsa ng kahoy. Coping saw. Para sa masalimuot o kurbadong mga hiwa. Hacksaw. Para sa pagputol ng metal o plastik.
Gunting. Ang gunting ay ginagamit sa mas pinong gawain tulad ng pagputol ng manipis na materyales gaya ng papel, tela, o maninipis na plastik. Shears. Ang shears ay mas malaki kaysa gunting, may mas mahaba at mas matibay na talim at ginagamit sa pagputol ng mas makapal na materyales tulad ng karton, balat, metal sheets o makapal na tela. Tin snips. Ang tin snips ay ginagamit sa paggupit ng manipis na metal. Pait. Ang pait ay ginagamit sa pagkorte, pagbawas at paggawa ng kahoy, metal o bato. Cutter blade. Ang cutter blade ay ginagamit para sa paghiwa ng karton, plastik at iba pang manipis na materyales. Narito naman ang mga dikuryenteng kagamitan o power tools. Circular saw. Ang circular saw ay ginagamit para sa matuwid na paghiwa o pagputol ng tabla o metal. Jigsaw. Ang jigsaw ay ginagamit para sa kurbada o hindi tuwid na hiwa. Angle grinder. Ang angle grinder ay ginagamit para sa pagputol ng metal at iba pang matitigas na materyales. Cut-off machine. Ang cut-off machine ay ginagamit para sa pagputol ng metal o P V C pipes. Bandsaw. Ang bandsaw ay ginagamit para sa tuloy-tuloy na paghiwa ng kahoy o metal, lalo na ang mga masalimuot na hugis. Ito naman ang mga espesyal na kagamitan o specialized tools. Wire cutter para sa kable o alambre. Bolt cutter para sa makapal na bakal o metal rods. Glass cutter para sa pagputol at paghiwa ng salamin.
Pipe cutter. Ang pipe cutter ay espesyal na kagamitan para sa paggupit ng tubo o pipe. Ang susunod naman ay mga kagamitang pambutas. Narito ang mga pambutas na mano-mano o hand tools. Pait. Ang pait ay ginagamit sa paggawa ng butas sa kahoy sa pamamagitan ng pagtapyas o paghukay. Kadalasang ginagamit kasabay ng maso o martilyo. Gimlet. Ang gimlet ay isang maliit na pambutas na iniikot gamit ang kamay para sa paggawa ng butas sa kahoy. Barina o hand drill. Sa paggamit ng barina, pinapaikot gamit ang kamay para makabutas ng kahoy, metal o plastic. Brace. Ang brace ay parang malaking hand drill na iniikot gamit ang dalawang kamay para sa mas malaking butas sa kahoy. Puncher. Ang puncher ay isang kasangkapan na ginagamit upang gumawa ng butas sa papel, karton o iba pang manipis na materyales. Karaniwan itong ginagamit sa mga opisina, paaralan, at iba pang lugar kung saan kailangan mag-file o mag-ipon ng mga dokumento sa binder o folder. Ginagamit din ito para sa paggawa ng mga dekorasyon. Ticket punch. Ang ticket punch ay isang maliit na kasangkapan na ginagamit upang gumawa ng butas sa mga ticket. Karaniwang ginagamit ito sa mga konduktor, sa train, bus o sinehan. Ginagamit din ito sa paglikha ng butas sa mga decorative materials. Narito naman ang mga pambutas na ginagamitan ng kuryente o power tools. Electric drill. Ang electric drill ay ginagamit para sa mabilis na pagbutas ng kahoy, metal o plastic. May iba't ibang laki ng drill bit depende sa laki ng butas na kailangan. Cordless drill. Ang cordless drill o minsan tinatawag na portable drill ay isang hawak kamay na electric drill na walang cordon. Kaya madaling dalhin kahit saan. Ito ay battery operated o rechargeable. Rotary tool. Ang rotary tool ay isang maliit na power tool na maaaring gamitin sa pagbutas ng maliliit na mga kahoy, plastic or metal. Drill press. Ang drill press ay isang malaking makina na ginagamit para sa eksaktong pagbutas lalo na kung kailangang pantay at diretsong butas. Naintindihan niyo ba mga bata? Paalala lang na kailangan mag-ingat palagi sa paggamit ng mga kasangkapan, lalo na sa mga di-kuryenteng mga kagamitan. Kailangan magsuot ng mga safety gears tulad ng mga goggles, gloves, safety aprons, sapatos, face mask, hard hat at iba pa. Hanggang sa susunod nating talakayan mga bata, maraming salamat. Paalam!